Ito na hinahanap namin nung mga nakaraan pa kami. Tingnan nyo. Yan. Mga wild mushroom. Problema. Ang dami. Kani, hinahanap namin to nung ano pa, nakaraang araw pa.
Lulin.
Mas maganda pero kayo.
Tapos mag <laughs> nahanap na namin. Mm, may mga ano pa oh.
Apa diri oh?
Lamin ang paisan.
Buhok. Da?
Mm.
As buhok.
Hindi ako.
Ha?
Hindi na yan.
Damo.
Mukha mo kanike.
Ano mo bago pa oh?
Kini mo naman. Oh, yan, may mga ano pa oh.
Buko.
Napa ah, patay kamay ah.
Yan, ito yung ma matagal namin to.
Napadamo. Jemar, apa ubi ke Jemar?
Oh, oh. Ako, ako na siya diri. Ako na. Diri yan, video yan. Ay, tingnan nyo guys.
Ano ba butaw na lang.
Yan oh.
Wa na nang ubi.
Yan, ganyan yung mga ano, mga wild mushroom dito. Yan yung pinaka ano, yan, ang tagal namin hinanap to kasi hindi, hindi na ako <laughs> ngayon dumating na.
Jemar. Naka Jemar balik ka.
Ayan.
Di kan buta man.
Dumating na yung pinakahanap-hanap namin.
Na pwede pa na kanon.
Pwede pa na ang kuan ba?
Pamana.
Kakaturok lang ni Kino.
Ah, gabi ini.
Oh.
Hmm.
Yan, kagabi kasi medyo ano na naman, ah, uh, uh, kumukulog na naman sa kakidlat kaya maraming naman.
Ang kakatapat ni.
Dire lagi pag di ba to basur na to.
Hmm. Pumunta ka abot dire.
Wa pa ni.
Dire sa natin pundok. Wow.
Lupin ah.
Ito yung tagal ko lang <laughs> hinanap, din namin nakita, ngayon nakita na talaga. Puro biyaga, puro biyaga.
Sino ko di noon? Napa ay kahon.
Galing ni Ricky mag ano ng daan.
Abi na tog ubi.
Ubing, hindi pa daan, puti na.
<laughs> Yan.
Ang kuan ani, ang katapat ani.
Oh, mayroon tong ano, may katapat ni Ike.
Tabang ubi.
Yung tabang hinaya day.
May natin ko putod.
Hmm.
Putod.
Ah.
Yung kadangog.
Bale.
Yan.
Dami no.
Asa makyat.
Yan yan. Um, ano mo? Nani katugbang kay.
Matamakan nimo dai.
Na lagi.
Oh.
Diba so? Ano dyan ang pindakan riyan?
So yan guys. Ito na.
Bata dong, bata dong.
Kay ubi ra atong kuhaon.
<laughs> May may ano na, dininig na yung hiling namin.
Jemar, sulod dere.
Okay, pasok natin to sa. Sige. Ay, akan ang usa hubuay mo.
Yat, ya bag.
Hubuay sa nang kuan. Ang kana imong.
Unsa lang.
Thank you.
Ya tanawa ni.
Nakahanap, nakahanap din.
Murag gabi pa na to kay bago pa.
Hmm.
Ipon.
Na malipay jud si Lolo jud.
Ulit to si te kuan na ti ti biboy og kuan urong. Sino pangitas daan?
Kuwak.
Mo lagi.
Ya, kuwa kuya.
Mayroon pa to sana.
Ya. Kuwa kuya. Supot.
<laughs> Ang galing yung, yung damit. <laughs> Yung lagyan na ano. Wow.
To.
Oh my. Siguro kay pagbalikan to, ma mayroon pa to no.
Ah.
Tutubo na to.
Sa ilawom.
Naon pa? Para sila ang daghan. Punuan na naman lamit na.
Oh.
Bawal ba nagisahon kay di na motubo.
Hmm.
Taya.
Di ba?
Ay nagagdi. Mutubo pa na.
Gamay pa na day.
Ha?
Gamay pa.
Mutubo pa na.
Oh, di ba? Tubo ko to dito.
Imbis na ubira nakita nyo.
Ano pa na ni?
Finally.
Binasa eh.
<laughs> Ng mga nakaraang ano pa to, nakaraang araw pa to namin na hinahanap, eh, wala kami nakita. Ano, may mga maliit pa. Tutubo pa to dito. Ngayong mga ano. Kasi yun yung sabi ng mga matatanda eh, pag may kulog daw at saka kidlat, tapos maulan-ulan, yun daw yung maano, ma mauhong.
Padiri na mo. Apa ubi?
So yun, <laughs> finally. <laughs> So bye-bye.